So, ayan po, mayroon na pong pagsasaluhan ang aking pamilya. Ipapakbet ko na po ito. Yung uh, solo lang po na lutuin ko ito. Ang sarap-sarap nito. Sige po, at magluluto pa ako. Bye-bye po, hanggang sa muli. God bless us all. Bye-bye. So, ngayon po ay ituturo ko sa inyo at ipapakita ko sa inyo kung paano po ang pag-harvest ng bawang. So, ito na po yung mga na-harvest kong bawang. Yung uh, binunot ko po kanina. Ayan po. Ito kasi mga bawang na ito ay mga native lang po yan. Kaya tingnan ninyo, hindi ganong lumaki yung kanyang mga bulbs. Kasi po, gaya ng sinabi ko, native po yan. So, subukan po natin ito hugutin. <clears throat> Itong isang nandirito. Ayan po, ito, ito po yun. Hmm. Yan, ito po. So, hugutin natin yan. Ayan. Dahan-dahan lang po. O, ayan, oh. Tama-tama po yan. Uh, pwede na po itong gamitin uh, pang pinakbet. O di kaya ay pang spice na. Pwede na po yan, oh. Hmm. Mga native lang po kasi yan. O, ito pa. Ito isa dito. Hmm. Ayan, oh. Oh. Saka yung isa pa dito. Hmm, ayan. Oh, tingnan niyo itong harvest ko ngayon, oh. Yan, oh. Sa isang pot po yan. Hmm. Ito naman ay hindi garlic ito. Kutsay po ito. Pinalibutan ko lang po ng bawang. Okay. Dito naman po tayo sa kabilang uh, container. Okay. So, ito naman po ay hindi mga native. Ito yung mga Taiwan variety po, yung malalaki. Tignan natin yung pagkakaiba. Ito rin po ay isang buwan mahigit. O, hugot po ako dito. Ito po ako huhugot. Yan. Hmm, tingnan niyo, oh. Katamtaman po yan na pangpakbet. O, o gulayin niyo po ninyo yan. Hmm, tingnan niyo. Hindi pa nakakalaki yung kanyang bulb, oh. Okay, dito pa tayo. Hmm, ayan.
Mm. Tamang-tama po yan na gulayin. Kahit solo po na ganyan, ipakbet ninyo, ang sarap-sarap niyan. Sige, dagdagan pa tayo para dagdagan pa natin ang harvest natin para makakuha ko ng pang pinakbet ko. Ayan oh, oh. Oh, see? Mm. Oh. Yan. Mm. Ayan, ito ito naman native oh. Meron na nakalaga na uh, kunya na itanim na, na native oh. Ayan oh. Oh. Sige pa, kuha pa tayo. Mm. Mm, ayan. Kunin na po natin lahat yung nandito. Ayan, oh. Mm. Oh. Na-harvest na po natin lahat yung nandiyan. Oh. Yan, yung na-harvest natin na bawang sa ngayon, oh. Tamang-tama yan sa isang ano na, lutuan. Pakbet. Solo pakbet po na ganyan. Sarap niyan. Oh, okay? So ganyan lang po. Eh, gusto kong i-share sa inyo ang saya ko sa pag-harvest. Ang saya-saya. Ang ganda-ganda sa pakiramdam, sa feelings po. Kasi kayo ang nagtanim yan. Kayo ang nagpalaki. At organic na organic po yan. Wala pong uh, ano yan. Wala pong uh, uh, tawag natin mga lason po o chemical na ginamit natin sa pagpakalaki niyan. Oh. So ayan po, magtanim po kayo. Magtanim-tanim po tayo. Tignan ninyo at mayroon akong na-harvest, mayroon akong ulamin sa ngayon. So ito po yung harvest ko, i-share ko sa inyo para gawin nyo din yung ginagawa ko. Napakasaya, napakaganda sa pakiramdam, napakagaan po. Okay? So meron na akong pagsaluhan ng aking pamilya na gawing pakbet. At uh, ito ay napakasarap po na bawang na fresh, bagong pitas po. Kahit po isama nyo ito sa mga niluluto yung mga karne. Pwede po yan, mga isda, mga gulay, ayan po. Okay, okay so Tanim-tanim lang po tayo at uh, meron tayong uh, mga gulay na iha-harvest at ihahain sa hapag kainan. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye. God bless us all.